Guys, buti kanina makulimlim eh. Yun guys, so ang daming tuwato.
Iniwan ko nga yung maliit wallet. Malaking wallet dala ko. Iwanan ko nga.
Ayan guys, sabakan na.
Unang ano pa lang.
<laughs> Ang bilis ni Rider, nandun na. <laughs> Mama na, mamaya na lang pagbaba. <laughs> Mahirap magbilang ngayon.
Sumabit ang kilikili.
Hmm, guys, daming tao. <laughs> Mga hingal na guys.
Pero pag hindi sanay umakyat. Ano? Ilang? Ilang step?
<laughs>
Ilang step na?
Hingal talaga. Grabe, ang layo pa ng aming aakyatin.
First step pa lang ito. Namaman na na. Gawit nang. Nung una po kami ni ni Bate, tas pangalawa.
First time pa lang namin dito eh.
Ano po eh, wala pang isang taon yung aking batang lalaki nung kami nagpunta dito ang huli.
Pero ganito na rin siya.
Opo, ganito na.
No, ano, anong unang pa- punta namin dito, ma'am, pandemic, hindi ito pwedeng anuhan.
Ayan guys, tingnan nga natin yung ating kanyan. Yung ating vlogger dyan kung hindi hihingalin. <laughs>
Init. Nadinig pa lang ako, hapon na agad ako.
Kaya nga, pag hindi ka nasanay talaga sa mga akyatan. Ibang exercise talaga pag puro akyat eh.
Kulang yan hanggang taas. Baka padalwa pala, ubos na ang inumin. Sabihan niyo po. Ma'am, ba't kayo lang pala ang ano? Kayo lang ang...
Na naman siya. <laughs> Ang bilis ni Rider.
Balik, eh, papagulong na lang tayo.
Hmm.
Ang bilis naman ng pagpunta namin ng Pilay.
Ah. Guys, daming tao. Mas yun pa yung taas. Ang dami rin. Ayan oh.
Tama mo na yung mga anak mo.
Oh.
Dami.
Iba pa yung mga nandun.
Pag
Kaya
pagong pag ginagong
nagdadasal daw siya, baka hanggang...
Mamaya, isang mo Maria.
Grabe yung step niya guys. Hindi mo masusulit ang punta mo dito sa kamay ni Jesus kung hindi ka aakyat. Hingal na tayo guys. Yung pinatungan siya ng corona, ng tinik guys. <laughs>
Madali na pagpababa, pagpaakyat pa.
Pababa pwede.
Bulalo tayo. Ang ina mo, kainit-init, bulalo.
Ayun na nga.
Panglima, si Jesus ay nagpasan ng krus. Puro akyat muna tayo guys.
Si Jesus ay tinulungan ni si Simon sa Sin- Cireneo. Ayan. Ay, grabe ang hingal guys. Ang pinapatawad ng magnanakaw.
Para hindi mag-ooverheat eh. Sabi mo magaling ang dag ang kabit ng iyong puso.
Tabat ni mga alas dos.
Alas kwatro na ang uwi sa balay. Ito, nagpapareyo lang ng pababa.
Grabe guys, oh. Butil-butil na yung pawis.
Kamakasan. Siya.
Ayan na guys. Yung... Ayan po, malapit na. Romak nandun pa. Guys, konting sakripisyo kumpara sa ginagawa ni Jesus. Ayan guys, nakarating din sa pinakataas.
Hi.